Kaya mga idol, ang dami. Yan po, kaganda. No.
Oh.
Pwede na tayo. Kumuha pa tayo ng puso ng saging. Sisig puso, mga idol, ang dami natin bisita. <laughs> Ayan, ang daming hinog doon, oh. Ito, hinog na rin ito, oh. Ayan, oh, mga hinog na rin yan nandun, oh.
Oh.
No? Sabihin natin dito, ito. Marami ng bisita. Magtatanim po kami ng kalabasa rito, mga idol. Balikan natin yung Rudy, ah. Mga lambot na kasi yun, oh. Dapat yung malambot doon sa ano. Dapat yung malambot doon sa ibaba. No? Ito. Ganda nila, mga idol.
Yan oh.
Ah, tigas siya. Yan. Ganda. Ito ka laki. Ito nito. Oh. Ang ganda-ganda, mga idol. Oh. The best in the West. Ayan. Good morning, good morning. Ayun.
Ayun oh.
Laki, Rudy, oh. Taba. Punong-puno po ito. Mataba, oh. Puno. Good morning, good morning. Isa ba na napababaya lang, mga idol. Naka ano eh, naka nakaatang eh. Ha?
Oh. Oh.
Nakaatang. Kaya tayo ito, maputol na diretso. Ang natin tutulak. Ayan, oh.
Ayan. Ayan.
Lay mo, ano? Lay mo.
Eh!
Nanda, nanda, mga sisira yung ano. Sisira yung ano. Yun. Lay mo na. Naiwan yung ano, laman.
Yan, naiwan.
Naiwan na. Sige, pwede rin yan. Ito, ito. Ito, ito. Baka mo yung isang saging. Ay, ito. Ayan. Ayun.
<laughs> Yan, wala nang laman.
Payat. Okay. Good morning, good morning. Tao.
Ayun oh.
Yun, oh. Laki. Ito, no. Taba. Mga taba lahat ang puso dito. No. Bukas labong naman. Good morning pa, oh. Laki. Abot mo yung ano.
Ay, ayun oh.
Ayan. Ayan. Ang ganda.
Puso.
Laki. Ano? Mahaba naman yung kalait natin. Yun, oh.
Ayun oh.
Taba. Taba niya. Taba, oh. Apat lang, sobra-sobra na yan. Yan. Good morning, good morning. Ito, taga Bulaon.
Good morning.
Ang gaganda naman.
Bulaon, San Antonio Elementary School, Bulaon.
San Antonio Elementary School.
Opo.
Ayan po.
Bulaon.
Maaga.
Shout out.
Maaga may bisita si Idol. Yan. Gusto.
Shout out, Bulaon Teachers!
Shout out po, Bulaon. San Antonio, Bulaon po.
Yan po. Huwag po kayong alis. Kakain tayong talapia at saka buro. Ano? Maglulo.
Thank you po.
Magluluto po tayo. At saka yelo. Oh. Ayan. Yellow gurani. Ayan, oh, nahulog. Ayan, gurani, yelo. Madalang na lang po ngayon yung gurani at saka yelo. Lalapad nito. Yan, yelo. Good morning, good morning. Mga saging. So, kinukuha lang po dito yung ano, yung yung ano po siya, yung uh, malambot. Ayan, oh, puso ng saging na masarap.
Ayan po, nagluluto. Idol.
Ayan, oh. Puso ng saging, mga idol. Tignan natin ilang minutong makukuha natin yung pagkali, pagkaiwa ng puso ng saging. Ayan, oh. Puso ng saging, mga idol. Ang kukunin lang po natin yung puti. Ayan. Para po malambot ang ano niya. Malambot ang pagka, ano, yung puting ito, masarap po yan. Konti lang makukuha ko kasi konti lang ang kumakain ito. Gusto ko sa puso na saging, ayaw ko yung pino ang pagka, pinong pagkatadtad, mga idol. Gusto ko magaspang. Hindi po inaano yan, hindi, yan o, may kasama na suka, Rudy Boy. Suka yan, suka. Konti po, may kasamang tubig yan. Puti, yan. Masarap po yan. Sahugan mo na nga tayo ng balon-balunan o kaya hipon o kaya liampo. Pwede rin lag- lagyan po ng minudo yan. Pwede lagyan ng dinuguan, ng pasahog. Kasi may kamatis naman yan at saka suka eh. Pagkasanay ka po sa hirap at saka sa bukid, yung paglu- paghihiwa ng mga gulay at saka isda, siguradong alam mo. Pero hindi po siya scripted, mga idol yan. Tignan mo na ng pagkuha ni idol ng puti. Yan, nakikita niya kaagad yung puti. Kung may pula pa, ayaw ko eh. Gusto ko yung malambot lang. Pero yung iba kasi pagka maraming pamilya, pwede naman yung matigas ng konti. Kaso ito kasi eh, yung mga anak ko hindi man gaano kumakain ito. Halos ako lang. Tapos bibigyan ko lang nanay ko. Pero si yung isa ko kumakain ito. Ito yung dapat. Ah, uh, liampo po, tsaka hipon. Pero para may dinuguan pa tayo doon, Rudy, ano. Pwede rin minudo, asado, pwede sahog yan.
Asado.
At ay balon-balunan, pwede din dyan, Rudy Boy, ano.
Sarap.
Opo, pwede yan. Pwede linalagyan ng dugo yan. Gata, pwede rin. Gata, pwede rin lagyan yan.
Gata, kaya kaya pati
Ano Sige, sige, pag
Kakata ko ng sili ba?
At ay balon-balunan, pwede rin po yan, masarap. Pwede rin puros bagong lang yan, tsaka suka, huwag mo lagyan ng kamatis. Opo, maraming ano yung puso ng saging eh. Yan o, nakailan na tayo, Rudy. Mabilis lang, no, Rudy Boy. Yan na, kunin lang natin yung pinakaputi, mga idol. Ilang minuto ka na, Rudy Boy?
Three minutes.
Tama, pwede naman four minutes, sir, Rudy Boy.
Ano?
Yan po.
Harvestin nyo yan?
Opo. Tingnan niyo po yung video ko. Nanguha ko kanina, tsaka sagi saba. Good morning, good morning. Yan, no? Magpapangat tayo ng yalo. Ang pangat po na yalo, suka lang po. Yan, suka tsaka asin. At uh, mamaya nito, mantika lang. Yan. At uh, magluluto ako ng sisig ng puso, mga ito. Sisig ng puso. Ayan, may bisita ko kasama ni Kuya... Uh, anong pangalan ni Kuya Milan sa U S? Melesio. Yan, Melesio Catacutan. Yung kapatid ko, dalawa lang po kami lalaki, mga idol. Magluluto ako ng sisig puso. Pipirito ko muna yung baboy. Ma mag-olive oil tayo, mga idol. Yan. Noon ko, Angeles. Ay, L S pin pala na. Sorry, sorry. Liampo, mga idol. Liampo. Pipirito ko muna yung liampo. Naku po, sa saging, pwede rin yung ano, asado, minudo, kilawin. Pwede rin na, uh, pwede ko rin pong pasahog, mga idol. Kilawin o kaya dinuguan, pwede rin. Pirito muna natin ng konti yung baboy. Ito po yung pinangat. Pinangat na uh, tuka. Hindi mo takip dito sa malinaw. Ay, saan? Yan po. Ayan po. Haha. Na, nita, nita, nahuli kayong dumating eh, ano? Pero nakakain kayo, idol? Puro. Hindi. Matagal mo nang kasama si Kuya Milan sa, ano, sa U S? Sa post office? Ilan taon ka na, idol, ikaw? Ah, may, ma, ma, matanda sa, sa kanya ng konti, ano?
Ayan po. Pipirito ko muna ng konti yung liempo para dito sa puso saging. Hindi ako hindi ako naglalagay ng hindi po ako naglalagay ng tubig sa puso ng saging. Ayaw ko po yung masabaw siya, gusto ko mamantika. Yung mantika natin, olive oil, tapos yung mag, mamantika nito yung baboy. Ayan. Ito po yung pangat na lyalo at saka gurami. Pagka natutuyo-tuyo lang po ito, lalagyan natin ng mantikang ng olive oil, mga idol. Wala silang inumin na, ano, naubusan. Naubusan nga. Pabili nga kayo tubig. Saan ba sila bumibili ng tubig na ano? Ito. Sisig puso, idol. Kanina. Ayan yung anak mo. Ah, oh, sige. Kasama mo to. Maglalagay na po ako ng bawang sibuyas. Yan, bawang sibuyas. Para sa puso na saging. Mamantika po yung ano eh, yung puso na saging. Eh. Yan. A- ako mag-design kanya na, idol. Tamang balay gagawan tayo, ikit me. Nakita mo yung bahay, idol? Maganda yon pag natapos. Meron natang kung ano dyan. Ito, parang ganito siya. Mapaikot siya na ganyan. Kakaiba ang bahay na yan, ibang klase na. Lalagay na tayo. Pagka naluto-luto na yung bawang sibuyas, maglalagay na tayo ng kamatis, mga idol, kamatis. Para sa puso ng saging. Maglalagay din ako ng alamang bagoong. Masarap po yung may alamang bagoong sa sa ano eh, sa puso na saging. Alamang bagoong, mga idol. So, bili kayo ng tubig, sasabihin mo kay Valerie. Ito po yung pinangat, mga idol, pinangat. Yan, no? Pangat ng kurani at saka lyalo. Napakalaki ng mga lyalo. Opo. Ayan po. Ihalo na natin yung baboy, mga idol. Yan. Maglalagay din tayo ng hipon galing kay paring Lopi Laos. Matagal na yung binigay niyang ito, mga idol. Nagsasaw ko ng mga gulay. Banamay po ito, banamay. Yan, no?
May mantika po yung puso na saging ni Idol. Yan. Ang pinakasabaw ko, mantika, mga idol. Pero ano na po ito, olive oil naman ito. Masarap po yan. Shout out po. Happy birthday pala doon sa aking pamangking na si ano, R D, R D Tarok, mga idol. Nagtatrabaho sa munisipyo ng San Luis. Happy, happy birthday, R D. Yan po. Hindi ako maglalagay ng tubig. Ito po yung, hindi ko pa na-upload po yung iniwa ko yung puso na saging. Yan. Puso na saging. Yung mga puko nito, pagpipirito ko na lang ng manok. Puro manok sila ay. Dapat uh, parang kami nung mga bata kami, kung ano yung nakalagay sa mesa, yun ang kinakain namin, mga idol. Hindi po, hindi pa uso yung Jollibee nun at saka McDonald's. Ayan po, ma binabad ko na nasuka ito, pero pagka mamaya nito, titignan ko kung kulang pa sa asim, uh, maglalagay pa tayo ng suka. Ayan. Ganito po yung sisig puso ni Idol. Ayan. Hindi po ako naglalagay ng tubig, mga idol, sa puso na saging. Titi, titignan natin ito. May bisita kasi akong dumating eh, taga U S A, kasama ng kapatid ko ni si Milencio Catacutan. Maglalagay ako ng paminta galing kay Romano, Indang Cavite. Shout out Kuya Lito, Sigera, saka yung mga nagluluto mo. Ang daming bisita kanina, mga idol, hindi pa po ako nakakapag-upload. O, yung mga babae kasabay nyo kanina, nandun pa. Ay, puso na saging, mga idol. Itong mga cabinet, idol, ito module na to. Module. Yun, module.
Sila pong kaya yung organizer na
Opo, module na rin. Yung module ba? Module.
module po. Module lang, module.
Modular yan. Sinukat ko yan. Tapos kung nung sinukat ko, uh, pinadala ko sa China yung sukat. Tapos dit, kumuha ko ng nag-a-assemble taga Laguna.
Asa
Dito ko na pina-assemble, pati ito. Pero ito, pati yung layo nito, pati yung pagluluto ko, paghuhugas ng plato, nandito na. Ano na. Tapos kukuha ako ng sandok dito. Sandok.
Yeah.
Tapos kukuha ako ng kutsara dito pagka kumakain. Ano na, para hindi mahirap. Kagaya, yung ginagawa ko doon kahit na maliit lang, halos ganyan din eh.
Yung po kaibigan namin, ganito negosyo niya ganito.
Ah, sino?
Module. Architect po.
Uh, pwedeng kunin ko number.
Ganito. Opo.
Kunin ko number.
Kaya, oh, bibigay po namin.
O yun, ito po yung pangat, oh.
Eh, eh, ang galing din mo Nakanin niyo po negosyo niya.
Ayun, ha, kukunin ko kasi para hindi na ako paano nang sa China. Ano number niya, idol? Yan po, sisig puso. Tsaka ito pinangat. Nalyalo, gurane. Yan, tsaka sinangag nito, masarap ito, mga idol. Patutuyuin lang natin ito. Lagyan natin ng mga... Salamat, Roland. Yan. Aking kaibigan na si Roland Sagmit, nasa Arizona. Ito yung puso saging ni idol. Yan, masarap po yan. Ayan po, ito yung masarap, mga idol. Tunay na masarap, yalo, gurane. Inan suka lang po ito, walang paminta, walang sibuyas, asin lang po. At saka mabacon o magic sarap. Masarap po yan. Tapos ito sisig puso. Nanay, nanay kaya na Facebook na.
Ah, Jeff Architect and User.
Ay, kaya kaya po ta. I, i,
Picture niya, ay siya niya kan Jeff Bangko yun.
pare na ako magkain kalpin kaya. Eh. Ito yung number nine eh, zero four five. Nanay nagyo, architect.
Jeff, Jeff, Duko.
Yan po, ang ganda. Sarap po nito, puso na saging. Shout out po, yan. Ito po, pagka natuyo-tuyo na yan, lutong-luto na yung laman, lalagyan natin ng olive oil yan. Yan po yung pinakasabaw niya, konting-konti lang ang sabaw niyan. Tsaka mo ano ng patis, tsaka uh, chili. Ito po yung, tingnan nyo, nagsabaw po yung ano, hindi wala akong linagay na tubig. Patutuyuin na lang natin yan. Pamamantikaan lang natin yan, masarap na po yan. Ayan. Ang kinuha ko po sa puso na saging, tignan nyo, upload ko po mamaya yung pinaka, pinakamalambot lang mga idol dahil marami na to. Sisig puso. Masarap po yan mga idol. Ah, ayan. Ayan. Kain na po tayo mga idol. Ang bango niya, no? Yan po, tuyong-tuyo siya. Ayaw ko po yung masabaw sa sisig puso. Yan. Kain na po tayo, wala tayo sili. Hindi tayo binigyan ng sili ni, ano. Ayaw ko pagka ganito, ayaw ko na magpatis eh. Okay na timpla nito, mga idol. Ano? O, tingnan mo parang nilalapit mo. Ang init. Ayan. Ah, mainit ka kare. May baso, ano? Kutsara. Mainit, mga idol. Hindi tayo binigyan ng sili ni ano. Tatawag ako.
Eh, Michelle, sili daw.
Wala, wala. Eh, sili ka? Bigyan mo isa. Ito, pare, no? Hmm? Hmm? Lambot niya. Hindi ko pa po na-upload yung ano ito. Yung pag, uh, pag-iwa ko, mga idol. Okay, may pakasya na po. Kain na.
Tita sis.
Pag, pag-ikuha yung ano niya po ko, yung tawag doon, yung, yung talapia raw sa mami niya. Di pa natin rito ng manok.
Masasya pa po.
Oh, tingnan mo yung talapia niya sa mami niya.
Kay Ate Marie.
Diyan, tanong mo.
Tanong mo kay Ate Marie, pag wala sa kay Ate Marie, sa silog mo.
Ito ka rin, no? Yun. Ang lambot niya, tama po sa, sa asim. Kain na po, hmm? Hmm? Sarap niya ka rin. Tamang-tama lang yung alat at saka asim. Ito po, sisig puso na masarap, mga idol. Malambot lang po yung kinuha kong parte niya. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, sarap niya kang biya. Yung mamanti-mantika po yan sa ano. Sarap niya. Malasa. Mm-hmm. Matakaw po sa kanin ito, mga idol. Ha? Ano mo ito kanin? Ayan. Manyaman sa suka, may kamatis, may ipon at saka liempo. Ito po yung masarap na pagkain. Hmm? Hindi mo po mapapagpalit sa mga ano ito, yung pagkain ano. Malasa ka rin. Matakot sa kanin. Hmm? Ang dami pong bisita ngayon. Wala na niyan bukas. Bukas po, tsaka Biyernes bukas, ano? Sabado, nandun po ako sa farm. Sarap na rin. Hindi naman yung sili. I don't know.
Hmm.
Hmm? Sarap na. Malasa ka rin. Yan tayo soft drink. Ah. Kain na po eh. Hmm. Sarap na. Ang dami na ako nakain na kanin niya. So, gusto ko pa sana. Good morning, good morning.